Sabi nila doon, kumusta daw kayo lahat?
Hindi po.
Ano pala? Ay, wag yun!
Sabi ko no, bad yun.
Bad yun! Yung nanay, matanda na, nagmumura pa eh. Galit si nanay. Ay! <laughs> Uy! Hello, Nay.
Hello po.
Magkano to?
10 pesos.
10 to dalawang piraso? Mura naman. Ha?
Pwede po sa inyo kasi naka 4 wheels kayo. Naka...
Ah, pag four wheels. Pumarihas kayo. Huwag ganon.
Sige po.
Anong luto to?
Banana cue. Ano lang po yung asukal niya?
Bakit puti?
Wash lang po. Hindi wash.
Ha?
Yung white lang na po.
Ah. Ito, ano to?
Ano po? Gulay, lobya.
Ba ganyan kulay?
Inaantok po yung nagluto eh. <laughs>
<laughs> Sino nagluto? Ikaw!
Inaantok po eh.
Ngayon, gising ka na.
Opo.
Okay. Ano yan naman?
Ano po yung kalabasa, yung okoy.
Kalabasa?
Ito po, chicken. Shanghai.
Chicken Shanghai. Aray ko.
Ay! Sorry po.
Okay lang. Wala plastic.
Maliit po yung buto.
May plastic na maliit.
Ano po ba gusto niyo? Labo o malaki?
Labo.
Labo.
Karga ko yung kamay ko eh.
Pasok yung kamay.
Yan.
Yon.
Ano po gusto niyo? Baso?
Ha? Ay, kakarga pa baso?
Opo.
Akala ko kakamayin lang.
Ito po.
Bakit?
Lalagay po yung kung anong kanya dyan.
Paano? Ito ikakarga sa baso. Hindi, isa lang eh.
O sige po.
Malambot ba to?
Opo, kaluluto lang po niyan.
Hmm. Ikaw pare. Kain ka. <laughs> Busog na.
Gutom na wala.
Kain.
Bagong luto po yan lahat.
Saan kayo nagluto?
Sa bahay po.
Ah, sa bahay.
Ay, nako! <laughs>
Nay, mag-hi ka.
Kinakamerahan na tayo. <laughs> Hello.
Pangalan ni nanay?
Nelia.
Delia?
Nelia Bumanlag.
Lelia?
Opo.
Ilang taon na si nanay?
59.
Ilan anak?
Isa lang po.
Hmm.
Hindi po makahanap po kayong asawa ko. May sakit.
Hmm?
May sakit po yung asawa ko. Kaya ako po yung nagtitinda.
Ay, ikaw lang.
Opo. May sakit po sa puso.
Tamang-tama sana. Hmm.
Kaya ako lang po yung naghahanap.
Buhay.
Ang dami ka ng benta na eh.
Kararating ko lang po yan pala. May ano po dito, patahian, kaya dito po ako nag mga 3:30 pa sila lalabas. <laughs>
Busog na.
Takbuhan na kayo, ayaw nyo makamerahan ha. Malay mo, ito na, mabibili na lahat ng tinda ko rito. <laughs>
Maiksi pala.
Tiga Manila kayo, sir?
Anong sauce nito?
Suka po. And dito po yung suka.
Ah.
Dito po siya nakalagay.
Kunti lang.
Ito, sir.
Kunti lang. Titikman ko lang.
Swerte na to.
Hindi swerte, sayang.
Manila po kayo?
Opo.
Ay, ang hina naman nila kumain, no? Kakain ko na ito. Para makabenta, oh, para may pambili ako ng gamot.
Ayaw nila kumain eh.
Araw-araw po kasi ako bumibili ng gamot. May sakit po yung asawa ko.
Kain.
Kain na po para makabenta na.
Bilangin mo lang yung kinakain nila.
<laughs> Sila na po bumibili.
Wala kumakain natin, alis na rin tayo.
Hmm?
Alis na rin tayo. Hindi natin babayaran sa
Anong kasama mo na eh?
Ako lang po.
Ikaw lang isa?
Malapit lang po yung bahay ko rito, dyan lang. Tinutulak ko lang dito.
Kayo po, kain. Libre ko kayo. Sige na.
Libre na nga, ayaw niyo pa. Ano ba naman kayo? Para makatinda ako.
Tara, kain kayo. Sige na, kuha lang.
Makabili ako ng gamot.
Kain lang, kuha lang. Ay, malaglag yung cellphone. Ha? Kayo, binablog ko kayo.
<laughs>
Oo nga, oh, nakakamera na kayo eh.
Nakakamera na kayo. Ano rin? Ito, masarap. 10 pesos.
Sige, kain. Eto, gulay, toge.
Opo. May repolyo, may carrots, toge.
Magsukli ka pa ilang.
<laughs>
Ah, Ilocano na dito?
Opo.
Oo. Okay na yun, amin.
Ay, masama po yun.
<laughs> Ha?
Masama po yun, sir.
Ha? Yun ang tinuro nila sa akin dun sa dulo eh.
Sino po nagturo sa inyo?
Sabi nila doon, kumusta daw kayo lahat?
Hindi po.
Ano pala? Ay, wag yun!
Sabi po yun, bad yun.
Bad yun? Yung nanay, matanda na, nagmumura pa eh.
Eh, kasi po yung Okinawa amin, <laughs> ganun po yun sa Tagalog.
Ay, ganun ba yun? Loko pala yung nagturo sa akin doon.
Oo po.
<laughs>
<laughs> Ganun po yun.
Ay, ay! Kain kayo, kain bro!
Ay, mali po yung tinuro sa inyo.
Kain tayo!
Kalabasa.
Ah, bro, kain.
<laughs>
50 pesos.
Hindi bro, kuha ka na. Ako magbabayad.
Oh, babayaran na daw po nila.
Oo.
Libre na po lahat.
Oo.
50 pesos lang.
Ha?
Kuya, kumuha ka na, ako magbayad.
Eh, papamerienda mo sa mga tao doon.
Ah, ganun.
Swerte na to.
Kwenta.
Okay, kuha lang. Sige na. Si ate naiiyak pa eh. Ikaw ang kumuha. Ate, Nay, bilangin mo ha.
Magkasama po sila sa trabaho.
Magkano ba isa to?
5 pesos po.
Hmm?
Murang-mura.
Ayoko na talaga. <laughs> Palamig na eh, palamig. Ay hindi, may palamig pa ako dun. Yung nagturo sa akin ng
Ano yung tumatambak?
Langin namin.
malaki na tiyan ko kakain, oh.
Halika rito. Oh, sasama ka na sa camera.
Tawag ka na eh. Tawagin mo yung mga kakain.
Libre! Oo, halika na. Oo ka na. Halika na.
Hmm?
Garments po yan.
Lahat kayo. Ay, mga kababayan, libre! Merienda, tara! Tara, libre!
Hindi, bawal po sila yan.
Ano oras?
May kape.
Eh, advance na yung break time. Tara po, libre po.
Libre!
Sige, kuha lang, sir. Nay, bilangin mo yung kukunin nila, ha?
Di na po magbilang.
Nay, libre po.
Hindi ka lang tagbilang
Yan, pag. Hawakan mo malaglag. Tara po, hi. <laughs> Tara, libre po tayo. <laughs> Yan, Nay, libre din po. Libre din po. <laughs>
Ay ka na dito, nasa nakakamera na.
Tara, ma'am. Kuha po kayo. Tawagin mo yung mga kasama mo.
O, todok-todok lang dyan gulay. Tuloy na natin tinta ko.
Hi, ma'am.
Yes.
Magandang hapon. Kuha po kayo.
Punta na kayo kasi dito.
Ayan, oh, may pandagdag si nanay, oh.
Oh, lungga ko na siya katulong. Eh, pinapaabot nila, oh, sir, oh.
Oh. Tara, ma'am. Tara po.
Pinapaabot nila doon.
Ano daw?
Lalapit mo daw sila kanila, sir.
Oh, sige.
Sa akin.
Teka lang, ako maglapit. Hawakan mo.
Oh.
Tanggalin mo yung pera.
Alina kayo!
Nay, hawakan mo muna ito, Nay.
Sir, hindi yan napipigalan, sir eh.
Bakit?
Hirapan ko ano.
Ah, tinutulak lang.
Oh, tinutulak lang po.
Ako na magtulak.
Sige, ikaw na. Hintayin nyo dyan. Lalapit na.
Ako na pidalan natin.
Tulak na lang, sir.
Ah!
Sige, sumakay ka lang.
Teka, teka, tumama yung paa ko dito.
Tulak na lang, sir.
Tungtong mo doon paano? Yan.
Ay, di ko dito. Si Kwanto.
Sino?
Sino? Sino nga?
Sino?
Hindi ko na alam eh.
Sino? Sabihin mo, alalahanin mo.
Nakuha ko sa TV ko.
Sino?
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 Nakuha ko sa konsay sa dito oh.
Sino? Sabihin mo, Nay.
Nakalimutan ko pangalan niya.
May regalo ka pag nasabi mo, sige na. Yun yung hinahanap namin. Sino?
Nakalimutan ko pangalan talaga.
Si tatay, si tatay, si papa. Ah, patay tayo dyan.
Nakalimutan ko talaga.
Hindi ko bibilin yung paninda mo. Sino? Sige, alalahanin mo na eh.
Ako pa sa akin to eh.
Tulak mo. Bentahan ko sila doon.
Nagbibigay ng pera to eh.
Sino?
Nakalimutan ko pa, nakuha ko sa akin nun.
Alalahanin mo.
Oo, lalo pa sa kwan, sa kwan.
Sino?
Sige, doon mo ilalahanin mo na.
Ay,
<laughs> Sige, Nay. Sumunod ka. Ay! Kaya nga. Sige, tulak mo lang. Lalapit ko sa inyo. Door to door yan. Merienda muna kayo.
ba't kasi tumagin ka pa? Ikaw na?
Oh, ayan na. Nay, bigay mo na sa kanila.
Ah, tulog mo siya.
Ano, Nay? Naalala mo na?
Sino? Sino? Sabihin mo na tayo pangalan niya.
Hindi alam ni nanay.
Sir, na niya, na niya.
Ah, meron ako. Nakikon ko na to eh. Napanood ko na.
Sino nga?
Nakalimutan ko lang ang pangalan.
Ay, hindi pwede nakalimutan, Nay. Kailangan alam mo. Sino? Isipin mo, Nay.
Papadamdamin ang tumakas. Sa cellphone yan eh.
Sino nga?
Sir, hindi nakakakilala sa kanya, may ganitong pala. Ako nakalimutan ang pangalan eh.
Kaya nga, eh, uwi na ako. Hi, let's go, guys. Wala. Sayang.
Oo nga.
Hindi mo maalala, Nay.
Hindi nga ko na alam, nakalimutan ko ang pangalan talaga.
Oh. Nay, magkano yung nakuha namin? Sayang, ayaw nila eh.
Ito ilan? 40.
40.
40, 80.
Oh.
Sir, yung 30.
Oh, magkano lahat?
30, 40, 80,
Hindi mo na talaga maalala, Nay.
Ako isa lang nakuha.
120.
Oh, sa'yo, tapos ay, hindi mo naalala pangalan mo, eh, isa lang. Oh, bahala ka sa buhay mo.
Nakalimutan ko lang pangalan, sir, eh.
Ha? Alalahanin mo.
Lalahanin mo na kasi.
Napapanood ko sa cellphone yan, eh.
Oh? Sige, okay lang yan.
Ah.
Nasaan na?
Ako na lang may gantimpala mo, sir.
Oh, let's go.
Ba't ganon ba?
Ha?
<laughs> Yan lang, sir.
Hmm? Mamimigay na tayo sticker para ano. Ayun na, bigyan natin sila.
Sir, akin na, sir. Para makilala tayo na, sir.
Para makilala na.
Sino, sir?
Ayun, follow nyo yan ha. Nay, magkano babayarin ko sa'yo?
120. Hindi ko po alam kung ilan po yung nakain nila. Dito pa lang sir.
Oh, pwede na to.
Ay, thank you very much, Vic.
<laughs> Oh, Nay.
Ay, thank you, sir, ah.
Oh, thank you. Sige po.
May pambili na po akong gamot.
Okay.
Salamat po.
Thank you. God bless. Follow nyo ha. Bye-bye.
Tatlo po.